For today's ganap nga, for the artificial flowers lang ang gagawin nating arrangement for today's video. So ayan, ito palang napiling lagayan ng ating customer na talaga naman maganda ang quality kasi hindi katulad ng ibang steel na nagbabakbak ang kulay. So ayun na nga, sabi pala ni Madam is bibisita daw siya sa kanyang kaibigan na may pabagong bahay, o diba sana all.
Bago
Bago nga natin simulan itong arrangement na ito ay si Madam humingi ng advice kung ano daw mas magandang ibigay, kung artificial flower daw ba or fresh flower.
ay
Sa isip-isip ko, ikaw magabigay, akong atanungin mo. Charot lang. Siyempre sabi ko, maganda ko sa maganda kung fresh flower, kaso kung uh, gusto mo is matagalan ang buhay at talaga namang pwedeng-pwedeng i-display, eh syempre mag-go for the go ka for the artificial, di ba? Kaya naman for ten thousand years nga, for the go kami sa artificial flowers. So sabi niya nga isa, lalagyan daw niya ito ng pera. So binigyan ko na lang siya ng acrylic na paglagayan ng pera at uh, ilalagay niya na lang mamaya dahil wala daw siyang cash. So kaya naman ito na po ang ating finished product. So sana nagustuhan niyo rin po. So maraming maraming salamat po sa panonood at kung di ka pa nakafollow sa page natin, isang follow naman dyan, pakilike na rin. Hanggang sa muli, paalam!